Napakapalad po namin na kayo ay nandito ngayon. Ang bawat punong itatanim natin ay concern ng lahat. Sabi ko nga po, kahit saan natin ito itanim, ang oxygen na idudulot nito ay pag-share natin kahit saan panlupalop. Kaya napakapalad ng bayan ng Siniloan.
Sana po pagpatuloy po natin yung mga ganitong proyekto at programa dito sa ating bayan.
Kaya po nagpapasalamat kami na imbitahan na naman kami. Sana next year ay maimbitahan ulit kami.
Dito natin isinasagawa ang mga tree planting activities natin. Dahil ang LGU ay kaagapay natin sa pag-maintain naman ng mga naitanim. Kaya itong isinasagawa natin ay hindi lang tree planting, tawagin natin tree planting and nurturing.
So, napakahalaga, no? Itong pagtitipon natin na ito na makakatulong tayo sa ating kapaligiran. And tama yung sinabi ni Penro kanina na hindi tayo magsisimula sa pagtatanim, but sa halip, itutuloy natin ang pag-aalaga.
Happy Arbor Day! Environment for Life!